Sa pamamagitan ng Ronda Karehion Hotline, ipinarating sa CLTV News ng mga residente ng Barangay Panipuan, Mexico, Pampanga ang reklamo ng umano'y perwisyong dulot ng isang planta ng feeds sa kanilang lugar. Nagmumula raw sa planta ang masangsang na amoy na nakakaapekto na sa kabuhayan at kalusugan ng mga residente. Apektado rin ng masangsang na amoy ang katabing barangay nito ng Barangay Calulut sa Syudad San Fernando. Kwento ng mga residenteng sina Jennifer Tayag at Karen Framo ng Barangay Calulut, araw-araw nilang tinitiis ang epekto ng nasabing planta.
Sobrang ano, sobra yung baho ng masakit sa ilong. Kahit nakatakip ka na, naamoy mo pa yung parang maano sa sikmura. Ako, kinakabag nga ako eh.
Sa mga ano po, kapamilya mo, anak po ninyo, anong epekto po nito?
Ganun din, sumasakit yung tiyan niya.
Hinika ako dyan dahil dyan sa amoy na yan. Lagi pag ano, lalo na pag gabi, pagdating ng 5 o'clock, doon sila matindi ang amoy. Ang baho talaga, parang patay talaga na hayop.
Ilang metro lamang ang layo ng planta sa bahay ni Gary Yumul. Malinaw na epekto raw ng usok mula sa planta ang sakit na asma ng kanyang mga anak.
Lalo na yung mga bata, kawawa, minsan inaasma. Eh, yung gamot lang talaga, sir, eh, hindi mo na kayang bilhin eh. Eh, pati misis, ganyan. Malaki, laging inaasma.
Kailan po siya nag-umpisa ng ano, na asma?
Ay, alos 1 week na yan, sir. Basta nag-operate yan, pag naamoy nila, yan, tuloy-tuloy na yung amoy, ano nila, asma nila.
Ang mga magsasakang sina Danilo Santos at Rudy Macabali, apektado raw ang mga pananim na palay. Wala na raw silang mapatubong pananim sa lugar na sinasakan na kalapit lamang ng planta.
Parang sunog yung ano, yung dahon. At saka hindi magkakabunga. Tsaka kung minsan, maabot pa sa baryo, sa Northville. Kung minsan, no, kasi halimbawa, mag-ano kang pula, tulad ito, pag nasunog, hindi na magkakabunga yan. Kahit tatanim mo, wala ring epekto.
Hindi lang dun sa mga health ng mga tao, eh, sa mga magsasaka, kawawa naman yung mga magsasaka. Kung minsan, malaking epekto dun sa mga pananim nila.
Minsan nang ipinasara ang nasabing planta, pero sa kabila nito ay patuloy umanong nag-ooperate ang nasabing planta na nagdudulot ng perwisyo sa mga residente. Ayon sa mga residente, wala umanong nangyari sa una nilang reklamo.
Marami nang, no, puro reklamo. Kung minsan dinadala namin sa Barangay Calulut. Wala mang aksyon eh. Kasi mga magsasaka dito, parang ano, nagsawa na sa reklamo, reklamo. Tapos pumunta ba sa kapitan ng Panipuan? Wala ring ano, aksyon.
Eh, siguro malakas sa mga kinauukulan dahil pinasara na, rineklamo na ng mga Tao sa Calulut saka sa Panipuan eh, pero nabuksan pa eh. Kaya kung hindi lang malakas sa mga nanunungkulan natin, eh dapat hindi na sana binuksan to.
Nanawagan naman ang mga residente sa mga kinaukulan na seryosohin ang kanilang hinaing.
Dapat yung alisin nila yung amoy. Siyempre, baka pag nagtagal, magkakasakit na talaga yung mga dito. Hintayin pa ba nilang ano, yung magkasakit yung mga tao?
Gusto namin naman mapasera yan. Ganun lang eh, kasi yun lang nakakasira. Halos alam mo mga tao rito pag dumadaan, naka-tricycle, kahit mabangga na sila, matakpan lang nila ilong nila.
Sana ho sir, matulungan nyo kami sa ano. Talagang malaking perwisyo sa amin. No, may ano nga matutulungan pero konti, mas malaki yung napeperwisyo kaysa natutulungan.
Kasama si cameraman Jeremy Dimal, ako si Jeffrey Gomez nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.